So, yon, yon, yon. What's up, what's up mga idol? At um, pupunta tayo ngayon sa may Al Ghurair Mall. Sa top at, I mean, sa taas kasi noon, may basketball court, sisilipin natin. Actually, may nag-invite sa akin. Um, nag-reply ako sa kanya. Di ko alam kung kailan yung schedule nila pag naglalaro doon. Anyway, dadaan ako ngayon doon. Silip ako sa court. Tapos, try natin makitira-tira. Bigyan kayo ng mga style para doon sa mga tao na wala namang kaibigan na makakalaro or walang kakilala doon. Uh, kahit pa paano pwede pa rin kayong maka magkaroon ng kakilala sa style na to. At the same time, pwede kayo makalaro. Samahan niyo ako mga idol. eighth floor, tennis and basketball court. Kung sa mall naman punta mo, ang dami. Pag may nakakilala sa atin mga idol, bibigyan natin ng socks. May ano ako tawag dito, may sur surprise socks ako dito idol eh. Tara, ikot tayo. Kung sino yung una-una makakakilala sa atin dito, may libreng socks mga idol. Makikita nyo kung anong socks yan. Idol, kaya, kaya pala yung Cloud Republic ha.
Ah, sir. Ah, sir.
<laughs> Nice naman.
Ay, okay, sir.
Basta idol.
Ah, minessage kaya yata ni, ano, ni Rodel.
Rodel ba yan? Kasama mo?
Ah, yung malaki.
Hindi ko alam kung sino yung nag-message eh.
Ah,
Ah. Sabi ko pasya lang ako, silipin ko sila.
na.
Uh,
Ah, whew, bati kayo. Ito po yung ano namin, isang admin.
hello. <laughs> Yeah, kamusta po?
Si Joseph. Yung ano sa amin, yung kami D J sa may Malakabat.
Ah. <laughs> Ay, sana. Ah.
Binabati ko nga pala ang mga nanay ko. Mga nanay, oh, bati.
Ayun, bati ka, idol.
Bati mga nanay mo sa probinsya.
<laughs>
Hello, Ma! Kamusta po? <laughs>
So, idol, um, di ba promise ko pag pumunta ako at may naka-recognize na isa man lang, may prize sa akin. So, si Kuya yon.
Yun.
Ayan. Actually, siya yung, siya yung nakita ko last time sa yung last vlog, yung naglalakad, di ba?
Sa... Oo, kami.
Yung ano, um, birthday vlog ko yan. Ayan, sila pala yan.
Thank you, sir.
So, yun, bibigyan natin si Kuya ng regalo natin na promise.
Alright.
<laughs> So, ayan. Ito yung price natin kay Kuya.
O, yung mga nakabili.
Kaway na Stan Socks. Kuya, sa, uh, ayan. Sana magkasya sa'yo.
Thank you so much, sir.
Kuya Leonard.
Thank you so much.
<laughs> Ayan.
Thank you, thank you.
Welcome. May gusto kong batiin sa atin, Kuya.
Uh, sa grupo po ng Cloud Republic, punta po kayo dito, Al Ghurair.
Ayan. Saan ka sa, sa, saan ka sa atin, ano, Kuya?
Uh, taga Bulacan, sir.
Bulacan. Ano, ano ulit name mo?
May Kawayan. Jolliver.
Joliver. Ayan, si Joliver, mga idol.
Okay. Thank you sa socks.
At least, uh, ayan.
Thank you.
<laughs> Hindi tayo na zero today.
Thank you. Yeah.
Ayan.
Bababa ako sa Malakabat.
So yung mga idol, um, isang idol tayo dito si Ro Ronald, Roland. Siya yung, actually kakilala ko na siya sa Gold's Gym pa lang, pero ayan, nanonood din pala siya ng vlog ko. So tara, uh, yung, yung promise ko pala na ibibigay ko, naka-zoom in pala to. Wait lang mga idol, ah. Zoom out natin ng konti. Ayan, zoom. Yun. Yan. So yun mga idol, at uh, tawag dito, may isa na naman nakakilala sa atin, which is, ito kasi, kakilala ko na talaga to sa Gold's Gym pala, member namin to before. Si Ro Ronald, Ro anyway, kalimutan ko na yung name niya kasi five years ago, four years ago pa nang huli ko siya nakita. <laughs> Ay hindi, nakita pala kami sa Creek Park uh, mga two years ago. Pero yun, hi, hello lang. Pero yung nag, halos nag-uusap kami mga five years ago pa talaga. So yun, may surprise tayo na napangako, di ba? Kung sino yung makakakilala. Ano, another batch na to kanina, tapos na yung, yung mga cloud, cloud group. Ito, ibang group naman to. At uh, magtotropa lang to. So yun, bigay ko lang yung ano, promise ko na kung may nakakilala sa akin ngayong dayo, ngayong dayo ko dito, ibibigay tayo. So yan siya mga idol. Napansin ko naka-Cubs siya ngayon, kaya tawag dito, inassume ko na Cubs fan siya. Or Cubs fan siya. Ayan. Tara, samahan nyo kabot natin.
Idol, Cubs, Cubs ka pala eh. Para sa'yo.
Yeah.
Ayan.
Yeah, idol.
Ayun. <laughs> Ayan. Sabi ko, di ba, kung sino yung babati sa akin at nakakilala, abutan ko.
We are one of the subscribers.
So, ayan. Yan yung ano ko sa kanya.
Ako yung unang naka...
Ayan, ah.
Nag-isang ba tayo?
<laughs> Bati, bati, sino ang gusto mong batiin?
Tigisa ba tayo ngayon? Thank you, thank you, Idol.
Shout, shout out.
Ah, shout out kila April, kila Shala, kila Casey, kila Moss, ang mga
Shoutout ka. Ayan. Ah.
Villa seven.
tropa namin dito. Villa seven, kumusta kayo dyan?
Uh, ayan. Sa Pilipinas, wala akong babatiin, idol.
Sa Pilipinas, nako, namiss ko na yung pamilya ko.
Ayan.
<laughs> Ang nanay, tatay.
<laughs> Ito, ito, ito rin pala.
Ito si Idol.
Idol.
Shout out sa mga taga-Riga, <laughs> taga-Dera.
Taga Riga, taga Dera, taga Murukabat.
Ako unang nakakita eh.
Ayun.
Gago. <laughs> Hindi, hindi ako.
Oh, siya pala una nakakita. Siya lang una nag-approach.
Oo.
Oo. Oh, Aywa.
Ayun. Silent ano lang daw kasi siya eh.
Silent blue, uh, viewer tsaka
Sa, oh, viewer lang. Ayan.
Hiramin muna namin si PinoyExpat.
Uh, <laughs>
Maglalaro na kami ngayon.
makikilaro.
ayun, makiki, makiki, ano muna ako, makiki-epal muna ako dito mga idol ha. Yun. Butas na. Ako, ako. <laughs> Nice. Good job, good job. Well done. Ay, na pa yun ah. Lalapit ako dyan. Ay, mga idol natin
Ayan, kayo pa na.
Shoutout sa Pilipinas.
dito, ayan. Eto, kilala ko na to. Ayan, wife niya.
Yeah.
Gold's Gym.
April.
Hello.
Gym din ako.
Sa Gold's Gym ka rin? Ah, sorry, sorry.
Hindi lang halata.
<laughs>
Shout out sa mga family namin sa Batangas.
Shout out sa mga fans namin. Joke.
Ah, Batangas ba kayo? Ayan. Batangas. Sa Lipa? Aba. Yung idol ko na nasa Lipa, nakalimutan ko yung name niya. Pupunta ako ng March dyan, di ba? Tsaka yung Bulacan. Hindi, taga Bulacan din dito eh. Sino ba yung kausap ko kanina? Ah.
Si Joey, Joey.
Si Joey, Joey.
Oo, oh, yun. Pupuntahan din natin yun. May pag-basketball tayo. Buti nakapag-practice ako dito. Naka isang game ako mga idol. Sinali nila ako. <clears throat> At natapos ko.
<laughs> Mission accomplished.
Doon, nadapa, nadapa ako doon kanina.
Pero mission accomplished.
<laughs> Mission accomplished na sa akin. So yun mga idol, nakita nyo na. Solve na solve ang papawis natin ngayon. Maraming tubig na wala sa katawan natin.
Kaya tubig na tubig na ako mga idol. Uh, bili tayo ng uh, maiinom. <laughs> Ito may nakangiti doon na wala. Okay, ah? Yeah, bro. <laughs> So, yun, nagtatanong siya kung you're vlogging. I don't know if kabayan siya or Chinese. Malayo kasi. Tsaka yun, naka full suit si idol. Ayun. Ayan. <laughs> So, oh. <clears throat> Sarap kumain sa Chowking after a game. Pero hindi. Ito yung ano, masarap, masarap mag-diet. Yung pagkatapos sa pagkatapos ng game. Actually, pinaplano ko, avocado shake na lang siguro ako ngayong gabi. Kasi kanina nag-adobo pa, chicken adobo ako eh. Tsaka quinoa rice. Bago ako magsimula maglaro. So mga one hour before the, yung before ako pumunta rito, nag-ano muna ako, nag-adobo muna ako. Adobo at rice. Pero quinoa naman, kaya medyo healthy naman. Pero yun nga, alat, kaya yung sodium, mataas ang retention na ng tubig. Buti na lang nakapaglabas ako ng tubig na as in, sobrang tagal na ako di pinawisan. Huling laro ko, yung totoong laro, yung naglaro ha, dumlaw, bitin pa kasi. Ano, <laughs> na-injury ako five minutes pa lang. Yung game. five minutes pa lang ako naglalaro. Kasi na, tawag dito, nabanat yung Achilles ko na may injury na before. So yun. Laging yun. Ngayon, natapos ko yung buong game mga idol kasi tawag dito, nakapag ano ako eh. Stretching ako ng maganda. Hindi ako masyadong na-excite na, uy, laro agad. Nung niyayan lang ako, sabi ko, sige, next game na ako. Even nung nag-change court, gusto na ako palaruin. Sabi ko, after na talaga, second game na ako. Para full ano naman ako, full stretching. Yan, konting mga rotation ng mga joints. At uh, yan, pauwi na tayo mga idol. Tara. Mga idol, after mga tatlong oras or mahigit na hindi ako nakapagtubig at naglaro pa ako, ang sarap uminom. Mas masarap pa sa lechon to mga idol. Mm. Ito na tayo. Mga idol, may suhol pala ako kay misis. Lagi niyang gagawin yan mga idol ha. Medyo late na ako nakauwi ngayon. Kasi napahaba na, napasarap.
Alam niyo na, pag may asawa, may anak. <laughs> Dapat pag ilalabas ka, mabilis lang. Pero this time medyo napatagal ako. Nakasimangot to sigurado. Pero dahil may pasalubong ako sa kanya mga idol, mawawala simangot nito. Mag-change topic to. Umpisang entrada nito sa akin. Ah, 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 ah. Bakit ngayon ka lang? Pag nakita niya yung pasalubong ko, biglang iba na topic nito. Do, hindi ko na papakita yung mga idol. <laughs> Kasi nasa kwarto na. So, medyo private na. Okay mga idol. So, yon, yon, yo, what's up, what's up mga idol? At uh, may nag-comment sa akin at nag-P M na sabi nila, pwede bang, ano, idol, PinoyExpat, pwede bang, ano, i-feature mo naman next time yung, ano, collection mo na sapatos? Sabi ko, hindi kasi ako talaga nangongolekta ng sapatos. <laughs> Ang, ano ko, is namimigay ako ng sapatos, hindi ako nangongolekta, sabi ko. Pero meron pa rin akong collection. Before kasi, nagsimula ako mang, ano, mag mamigay na, na mamigay lately. Nung umabot na ng forty plus yung sapatos ko at hindi na magkasya dito, nagagalit na yung wife ko. So simula nun, yun na yung pinaka-maximum na nare-reach ko. Kasi ever since, lagi ako namimigay ng sapatos before pa ako nag-vlog. So yun, shoutout sa mga nabigyan ko na before, alam niyo yan. So tara, pasilip ko lang sa inyo. Nothing special sa mga sapatos ko mga idol. At uh, for sure, hindi rin magtatagal sa akin itong mga to kasi nga sabi ko sa inyo, ang sapatos para sa akin, ginagamit yan. Hindi siya for, para sa akin lang personally. Do respeto pa rin doon sa mga nangongolekta kasi as long as nasa puso mo na mangolekta kasi kanya-kanyang trip yan eh, di ba? Ako lang, pampasikip na kasi talaga sa bahay. <laughs> Tapos hindi nagagamit. Tapos nanghihinayang ako, mas mabuti pang binibigay ko. Pero may mga natitira akong sapatos. Ayan, papasilip ko sa inyo. Ito yung mga natitira ko pang shoes mga idol. Ayan. Ito, Timberland to eh. <laughs> Never ko pa nagamit ang Timberland na to. Nabili ko lang na yan. Sale kasi, sale din yan mga idol nang nabili ko. Tapos, yan, Adidas, Future na Jordan. Ito, isa sa mga paborito ko, yung Supreme. Jordan pa rin. Tapos, um, tawag dito, Kaws na Jordan. Jordan pa rin. Yan, Jordan, Air Max three sixty. Kung gusto ko matangkad ako, ito, sinusuot ko. Ito, Air Max na to. Sobrang tagal na rin sa akin ito. Ayan. Pinabili ko to sa ano, sa Outlet Mall, yung isang member namin sa ano, sa Gold's Gym. Dumaan siya. Naka, pumunta siya doon, tapos pinicturean niya yung mga ano kasi nga naka-sale. Tapos yan, Jordan na thirty-two, four, yan. thirty-two. Ano pa ba yung mga ano ko eh? thirty-two, thirty-two Jordan, ano pa ba? Ayan. thirty-two pa rin. Ito, Jordan. Tapos yung nabili ko last time sa ano, sa Outlet Mall. Tapos itong mga Adidas na Mga tawag dito, sneakers na ba? Ewan ko ano tawag dito sa mga ganito. Basta yan yung mga lona, mga pang short. Yan, Air Max. Ito, mga siguro ten years na sa akin to. Ito, pinakagamit na gamit ko sapatos. Isa sa paborito ko. Tatlo to eh. May green tsaka yung orange. Binigay ko sa utol ko tsaka sa pinsan ko. Kasi binigay ng lola ko before ako lumipad papuntang Dubai. Yan. Tapos, yun lang naman yan. Collection ko mga idol. Tapos, yan, yung iba nakabox. Yung si Harden. Yung mga ba- medyo bago na to mga to. Um, ito yung papamigay natin last time na inan in-unbox natin. Tapos, ito yung nabili namin sa Brands for Less. Ayan nga yung Harden last time. Tapos ito yung Jordan, Jordan, yung mga yan, hindi ko na halos ginagamit, hindi ko naman nagagamit. Tapos ito yung favorite ko. <laughs> Pag naglalakad-lakad ako, yan, lagi ko suot. Pink. <clears throat> Sale lang din ang nabili ko yan before sa, S, sa, ano, sa City Center. Tapos, ayan, yung ukay, sa ukay-ukay mga idol, yan. Hindi ko na siya sinama doon sa collection ko kasi hindi naman ito magtatagal, papamigay din natin to. Tapos, ayan, yung binigay ko pala kay wife. Si Missus yan, yung mga idol, yung wife ko, mas, mas marami pa yata sapatos sa akin to. So, pasilip ko na rin sa inyo. Naghalo-halo na to. Hindi, hindi kasi kami masyadong eh, organized. Ayan, eto pala sa akin to mga to. Ito si, ayan, Yamamoto something yan. Hindi si Iwa Yamamoto. <laughs> Tapos, yan, yan, Beckham. Ito kay Missus Stan Smith. Yan. Itong superstar na Rose. Ayan. Ito mga regalo ko sa kanya. Huarache. Yung Puma na recently lang. Tapos yung Stella McCartney. S P L Y. New Balance. Doon mga tawag dito, Ultra Boost. N M D. Basta yan, mga <laughs> sapatos niya. Tapos ito yung mga slip-on. Yan. Magulo. Yung mga slip-on shoes niya. Dito. Yan, Ultra Boost. Ito yung mga pang-office. Yan, Ultra Boost din. Mga pang-office na to eh. Yan, mga Air Max. Dito. Ito yan, isa sa mga paborito niya, yung sapatos na sinusuot. Adidas. Tapos yung sa taas pala. Hindi ko mapakita. Ayun. Ito, uniform ko pa to sa Gold's Gym before. Isa sa mga paborito ko to kasi uh, hindi ko ginamit na to ever since. Kumbaga, remembrance na to sa akin ni Gold's Gym eh. Tapos yun yung mga sapatos, mga idol, to pala. <clears throat> Yan.
Mga idol, eto. Yan, binibenta ko pala ito mga idol. Teka, usap tayo saglit. Yun mga idol, itong sapatos na to pala. Since nakita ko rin siya, ayan. Tatlong piraso pa to, three pairs pa. Naalala nyo, binili ko sa outlet mall to before. Ayan. So, magkakaroon ka sa Adidas Court Vantage. Magkakaroon tayo ng uh, tawag dito. Um, ayan, bibenta ko to kasi gusto ko makakolekt sana ng, ng pera para makatulong doon sa isa sa mga idol natin na kailangan niya for medical um, purpose. At uh, yun nga, pag uwi ko, imi-meet ko siya. Tapos yung makukuha kong pera sa pinagbentahan ng, hindi pa ako nanghihingi ng donation or help sa inyo mga idol. Um, tatry ko na kayanin mag-isa yan. Pero yun, bibenta ko yung, i-dispose ko yung iba kong shoes. Ito, gaya nito. Yan, tatry ko i-dispose siya. Tapos, yan, yung mga pagbibentahan ng mga hindi ko ginagamit na sapatos. Ah, uh, yun, dadagdag ko doon sa ibibigay natin sa kanya. Kay Idol John. John, John nga ba? Basta yan. <laughs> So yun mga idol, at uh, shout out time tayo. Bagong lahat, bago tayo mag-shoutout. Uh, meron pala ako ditong Steph Curry. Yan, makikita nyo sa stance. Yan, Steph Curry na long socks. Pang basketball, maganda to. Uh, yun, kung sino yung lucky commenter na subscriber natin na magko-comment na mapipili ko, sa kanya mapupunta yan. Bibigay ko regalo ko sa inyo mga idol. At uh, tawag dito, shoutout time muna tayo. Shoutout pala doon sa ano, sa <clears throat> kaibigan natin si Sean Allen Francisco. Na-meet ko to si Sean Allen Francisco sa bus, nakasabay ko siya, tapos in-approach niya ako, nanonood daw siya, subscriber daw siya. Tapos ginaide niya ako dun sa may Satwa, nung vinisit ko yung Satwa Court. Um, Idol Sean Allen Francisco, kamusta rin sa asawa niya, shoutout din sa asawa niya si Queen Anne Mendoza Francisco. Idol, salamat sa pag-guide mo at uh, ayun, papawis tayo idol ha, just Satwa. Tapos si Joel R X. Oh, ito naman yung pinapabati niya. Um, si Joel R X or Joel Re- Repique at Melka Repique ng Al Ain. Yan, mga taga Al Ain pala to sila idol. Tapos um, si Carmelo Serna, si Vincent Philip Rovira, si Bong McGrace. Yan mga yan, mga idol natin na yan, nagsishare lagi ng mga pinifeature ko. <clears throat> Yung mga bagong vlog, sinishare nila sa Facebook nila, pati nag-tawag dito, sa, nag-ano sila ng suggestion. So maraming maraming salamat. Malaking tulong yan mga idol sa yung ginagawa niyo ganyan. God bless sa inyo. At uh, <clears throat> next na vlog natin, i-announce ko na kung sino yung nanalo ng shoes na Puma. At the same time, Baka isabay ko na rin yung announcement kung sino naman yung nanalo nung Adidas naman na ni-review natin. So, yun lang muna mga idol. Maraming maraming salamat sa suporta. Maraming maraming salamat at dumadami pa tayo ng dumadami. So, medyo mabagal lang siya mga idol, pero sobrang masaya kasi may, may movement mga idol kahit maliit lang. Tapos, um, yun, aabot din tayo twenty thousand ng next goal natin mga idol. Palaki pa tayo, team by team. Tapos yung sa, yung basket, sa basketball, yung cloud, basta yung cloud group na yun. Kalimutan ko na yung buong name. Maraming maraming salamat pala so, sa nag-invite din sa, nagpalaro rin sa akin kahapon. Man, na, kagabi, I mean, last night, nag-basketball kami. Tapos yung uh, na, sa cloud group. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At uh, yun, madalas masasama ako sa inyo para magpapawis at makondisyon yung katawan ko. At uh, ano pa ba? <clears throat> Yun lang, yung mga, subs- yung mga viewers natin na hindi pa nakasubscribe, mga idol, subscribe na kayo, pamparami yan. Tapos yung mga ads nga, gaya na sinabi ko, kung kaya nyo mag-skip, try nyo mag-skip mga idol para makatulong sa channel natin, lalo lumago yung channel natin. God bless sa inyo mga idol at uh, yun, kita-kita tayo.